Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana TV na!
Shalom sa inyong lahat, mga pamana. Ako si Sister Abishai, ang inyong guro para sa araw na ito. Salamat sa Diyos at muli niya tayong pinagsama-sama upang mag-aral ng kanyang mga kautusan. Masaya ba kayo sa araw na ito? Ngunit bago ang lahat, ay atin munang ihanda ang mga kagamitan na gagamitin natin mamaya para sa gagawing activity. Ihanda ninyo ang mga sumusunod: lapis o ballpen, papel at coloring materials. Ngunit bago ang pasimula ng ating pag-aaral, tayo muna ay manalangin. Ating ipikit ang ating mga mata, ating iyuko ang ating mga ulo at tayo ay manalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy na paiingat niyo po sa amin. Gabayan niyo po kami sa aming pag-aaral sa araw na ito. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang aming maintindihan ang mga aral na aming pong mapapakinggan. Ito po ang aming samo at dalangin sa dakila mo pangalan Diyos at Kristo Jesus na aming dakilang tagaligtas. Amen.
Bago ang pasimula ng ating pag-aaral, tayo muna ay magkakaroon ng isang munting activity. Ang pamagat ng ating activity para sa araw na ito ay Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil. Sa isang malinis na papel, guguhit kayo ng linya sa gitna. Sa kanang bahagi ay lalagyan nyo ito ng check sa itaas at sa kaliwang bahagi naman ay X. Sa activity na ito, isusulat ninyo ang mga tamang sagot sa may check kung dapat ba natin itong ipagpasalamat sa ating Panginoong Diyos at X naman kung hindi dapat.
Tapos na ba kayo mga bata? Tignan natin ang tamang sagot. Mahusay mga bata! Halina at simulan na natin ang pakikinig ng kwento sa araw na ito. Ang pamagat ng ating pag-aaral sa araw na ito ay Pamanang Mapagpasalamat Dahil sa Biyaya ng Diyos. Ang talata ay ating mababasa sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 11 hanggang 19. Isang araw sa paglalakbay ng ating Panginoong Hesus, papuntang Jerusalem, dumaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. At pagpasok niya sa isang nayon, ay sinalubong siya ng 10 lalaki na may malubhang sakit sa balat. Tumayo sila sa malayo at sila'y humiyaw at nagsisipagsabi kay Jesus, "Guro, maawa ka sa amin." At pagkakita niya sa kanila ay kanyang sinabi, "Magsihayo kayo at kayo'y pakita sa mga saserdote." At samantalang sila'y nagsisiparoon ay nangalinis sila, at isa sa kanila nang makita niyang siya'y gumaling, ay nagbalik na niluwalhati ang Diyos ng malakas na tinig at nagpatirapa sa kanyang paanan na nagpapasalamat sa kanya, at siya'y isang Samaritano. At pagsagot ni Jesus sa kanya at nagsabi, "Hindi baga 10 ang nagsilinis? Datapwat saan na nga roon ang 9? Walang ibang nagbalik upang magpasalamat kundi ang isang Samaritano." At sinabi ng Panginoon sa kanya, "Magtindig ka at yumaon ka sa iyong lakad. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya."
Ngayon, alamin naman natin kung ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan. Una, napakahalaga na tayo ay laging magpasalamat sa kalakasan at mga biyayang mga pagpapagaling na kaloob ng Panginoon sa atin. Tularan natin ang kaisa-isang bumalik upang magpasalamat sa Panginoon. Huwag nating kakalimutan na tayo ay laging magpasalamat sa Diyos sa lahat ng kanyang kagandahang loob. Ngayon din sa mga pagpapagaling at mga pagpapalang ibinibigay niya. Pangalawa, hinahanap ng Diyos ang pagpapasalamat sa Kanya. Kaya naman mga pamana, sana ay kasama kayo sa naging pagpapasalamat natin kahapon. Tunay na ikinatutuwa ng Diyos ang mga mapagpasalamat sa Kanya. Tayo ay maging mapagpasalamat. Ating alalahanin ang lahat ng pagpapala ng Diyos at pag-iingat niya sa buong taong ito na lilipas. At magpasalamat tayo ngayon dahil isang panibagong taon na naman ang Kanyang ipinagkakaloob sa atin.
Iyan ang mga aral na dapat nating matutunan. Tayo na at dumako sa ating activity. Handa na ba kayo? Pakihanda na ninyo ang inyong malinis na papel at mga coloring materials. Gagawa tayo ngayon ng Thanksgiving card. Una, ilatag ninyo ang inyong bond paper ng pahiga at itiklop sa gitna. Ngayon ay para na kayong may card. Sa labas ay isulat ninyo ang My Thanksgiving Card to the Lord by at isulat ninyo ang inyong pangalan. Isipin mo ang mga magagandang nangyari sa iyo ngayong taon. Pinagaling ka ba ng Diyos? Nagkaroon ka ba ng magandang marka sa test? Ang pagkakaroon lang natin ng buhay ay isang magandang bagay upang ipagpasalamat natin sa Panginoon. Kaya, kung mas maraming maisusulat ay mas mainam. Narito naman ang ating memory verse na ating mababasa sa Ephesians verse 5, chapter 20. Always giving to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Tapos na ba kayo mga pamana? Salamat sa inyong pakikipagkaisa. Maaari niyo itong itabi sa inyong tahanan at palagi ninyong basahin upang maalala ninyo ang mga magagandang bagay na ginawa ng Diyos sa inyong buhay. Tayo ay magtatapos na sa ating pagkakatipong pamana. Halina at tayo ay manalangin.
Aba, Ama naming Hari, salamat po sa natapos naming pag-aaral sa araw na ito. Sana po ang mga natutuhan namin ay aming maisabuhay at gabayan mo po kami sa pansamantalang paghihiwalay po namin upang sa susunod na pagkakataon, muli ay makapag-aral po kami. Salamat po sa lahat ng pagpapala mo sa amin. Ito po ang aming hiling at pasalamat sa dakila mo pong pangalan Diyos at Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Hanggang dito na lang mga pamana. Salamat sa inyong pakikinig. Isang mapagpalang bagong taon sa inyo at sa inyong Bethel. Mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala.
Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagbabagal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagbabagal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na, miss pa.